Yo, what's up mga kasir for this video guys. Ayan si GREENEY mga lodi. So ayan guys, bubuksan ko yung kanyang cover kasi wala pa naman akong parking guys dito sa aming bahay. So sana soon magkaroon tayo ng parking. At ayan na guys, tinatanggal ko na yung cover niya guys kasi meron akong gagawin dito kay GREENEY mga lodi. So ito yung kanyang uh, sitting guys. At tinanggal ko na yung ano, yung upuan niya sa may likuran dahil uh, medyo may amoy kasi yung ano, yung upuan niya dahil nga sa twenty-five years na to guys at nineteen ninety-five model siya. So balak ko guys na linisan at uh, ayan, so ginawa ko muna guys, uh, ayan, birnash ko muna siya ng sabon na merong uh, Clorox mga lodi. At nung napansin ko guys, medyo hindi pa rin talaga uobra, nandun pa rin yung kanyang amoy. Kaya ginawa ko na lang guys, babaklasin ko na lang lahat yung kanyang uh, pinaka-foam niya, yung kanyang cover mga lodi dun sa kanyang foam. At medyo nahirapan talaga akong tanggalin yan kasi napakarami palang uh, nilagay dyan guys na para ma-secured yung kanyang uh, upuan at yung kanyang mga leather mga lodi. At nung natanggal ko na nga guys, ayan, sinabong ko na. At ito na nga guys yung kanyang uh, foam guys, at napakatibay pala talaga nung pagkakagawa ng kanyang foam at hindi pa rin basta-basta. At syempre yung kanyang uh, yung kanyang dress dun sa foam niya guys. At ayan na nga, nung nasabon ko na siya, so ayan, lalagyan natin siya ng uh, downy mga lodi para bumango yung ating uh, cover dun sa ating uh, seat guys. At uh, para mag-press ko na yung ating sasakyan. At nung nasabon ko na nga at balnawan ko na siya guys at nalagyan ko na siya ng downy. So yan, pinatuyo ko na siya sa araw. At yun nga guys, after mga one day natuyo na siya at binalik ko na siya guys. So yung dating nakalagay dyan ng mga, ng mga alambre guys, so pinalitan ko na lang ng tansi na lang mga lodi para mas magaan. At yung mga lining guys, nilagay ko yung sa fiber nung sa payong, yung mga pahaba guys. So nilagay ko yung sa bawat lining nung mga cut nung ating uh, sopa ng ating sasakyan mga lodi. At ayun na nga guys, nung natapos ko na siya at nabuo ko na. At ito naman guys, yun, binabalik ko na yung mga tornilyuhan at nilinisan ko na yung uh, pagpapatungan natin ng ating uh, sopa dun sa ating uh, likod sa sasakyan guys, yung upuan. At ayan, sinisigurado ko talaga na malinis guys at naibalik ko na yung mga tornilyo niya kasi meron akong tinanggal dyan yung kanyang uh, seatbelt sa ilalim. So papalitan ko siya at mag-order ako ng bago kasi nung nasa ilalim siya at nakita ko ay napakarami na talagang uh, kalawang at talagang wala na talaga, hindi na talaga mapakinabangan yung kanyang seatbelt sa pinakailalim. At ito na nga guys, ilalagay na natin yung kanyang pinaka uh, sa likod. So ayan guys, talagang uh, maganda at uh, ayan, naamoy ko talaga yung bango nung uh, downy na nilagay ko mga lodi. At ayan, fresh na fresh na talaga yung ating sasakyan. So ayan, mapapansin nyo guys, kahit medyo may kalumaan na at napakaganda pa rin talaga nung kanyang foam guys nung ating Honda Accord nineteen ninety-five guys. So yan oh, napakaganda talaga at napaka-presko na nung loob nung ating sasakyan. At ito naman guys, tatanggalin ko naman at babaklasin ko naman yung kanyang uh, upuan sa may passenger seat mga lodi kasi lalaban ko rin siya. At medyo challenging lang talaga guys at uh, abangan nyo guys yung full video niyan nung pagtanggal ko ng mga passenger seat at sa driving seat mga lodi. At ayan nga, minadali ko na lang mga lodi kasi nga uulan na at kung mapapansin nyo guys, napaka makulimlim. At ayan, ginawa ko lang talaga yan yung vlog na yan. Medyo inabot ako mga three days yan sa pag-vlog niyan dahil palaging maulan dito sa amin at nung na-timing ko na mainit, so nakapagpatuyo tayo ng uh, uh, cover ng ating uh, foam at doon sa ating upuan guys. At ito na nga guys, binalik ko na yung kanyang uh, cover guys para hindi na mabasa si Greenie guys. So yun lang guys, maraming salamat. Full video guys para dun sa ating uh, passenger seat guys kung paano ko siya binaklas.